Tagumpay para sa mga dating opisyal ng gobyerno na kontra C P P N P A N D F ang ilan sa mga paksa na natalakay ng Kamara sa twenty twenty-four proposed budget ng Office of the Ombudsman. Ito ay matapos hingan ng update ni Kabataan Representative Raul Manuel si Ombudsman Samuel Martires kaugnay sa status ng mga kasong isinampa laban sa mga dating opisyal ng Task Force ELCAC. Kabilang dito sina dating N T F-ELCAC spokes Lorraine Badoy, former A F P General Antonio Parlade at former National Security Advisor Hermogenes Esperon. Ang issue ay may kaugnayan sa red tagging sa mga makakaliwang grupo.
Ano na po ang status ng uh, anim na administrative complaints and two criminal cases? Since ang last po doon sa ating uh, na-enumerate ay na-file pa noong December twenty twenty.
Sagot dito ni Ombudsman Martires, dismissed na ang mga kaso kung red tagging lang naman ang nirereklamo.
Is referring to those cases against Parlade, Badoy, et al. Esperon with respect to the red tagging. Those cases were already dismissed. Sa kadahilanan po na wala naman pong batas na nagbabawal sa red tagging. In the absence of a law, we cannot arrogate unto ourselves by saying na nag-violate ka ng red tagging.
Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagtukoy sa Makabayan Bloc bilang mga prente ng C P P N P A N D F. Kabilang na dito ang Kabataan Party List ni Manuel, pati na ang Gabriela, A C T Teachers at ang mga natalong Bayan Muna at Anak Pawis Party Lists.
Itong mga legal fronts ng komunista, lahat yan, Makabayan, Bayan, mga, they are all legal fronts. Gabriela, hindi yan sila, we are not red tagging you. We are identifying you as members in a grand conspiracy comprising all the legal fronts that we have organized, headed by N D F. Tapos yung uh, arm, sa armed struggle, ang New People's Army, N D F, uh, at Communist Party of the Philippines.
Samantala, nasupalpal naman si Manuel sa hearing nang banggitin ni Ombudsman Martires kung paano nagagamit ang kanilang tanggapan sa personal na interes ng ilan sa mga taga-gobyerno. Gamit ang pagsasampa ng kaso na wala naman daw kaugnayan sa jurisdiksyon ng Ombudsman, lalo na sa issue ng red tagging.
Dahil nga walang red tagging, fa-file mo ng kaso ng violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Eh para lang po yun yung nagpalusot tayo eh. Diba? Ito yung tinatawag na yung palusot eh. Kung sa sibuyas, ito yung palusot na pagtatanim ng sibuyas o ani.
Ang basis naman po ay Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pati din yung Code of Conduct.
May mga pagkakataon po, ginagamit ang ombudsman. Sana wag naman po ganun.
Dahil hindi naman pong ombudsman karakaraka na mag-action sa inyong mga kaso na wala naman talagang kinalalaman. Pero kung papalusutan kami na red tagging ang, ang rason, pero sasabihin hindi, nag-violate ka ng Section three E. Because Section three says undue injury to the government or the individual. Yan ang cause ng undue injury na yon. Kung red tagging, eh wala akong binayolate na batas.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.